So dito banda sa may pinaka-baywalk nila, nandito yung Coron Gateway Hotel. So malapit ito doon sa dispatching area. Ayun. At pag-akyat natin doon sa itaas ay ito na yung pinakasentro ng bayan kung saan tayo nanggaling kanina at kumain. So ngayon lang kasi ako nakarating dito kaya gusto ko kahit gabi pasyalan ko siya para at least makita natin na ano, diba, na kung anong mayroon talaga dito sa gabi, anong ganap. Wala man tayo bang pupuntahan dito, papasyalan. Doon sa kabila, may nakita akong umiilaw. So lakarin natin guys. Sabi nung tricycle driver ay parang park daw siya. Ano? Police station. Saan ba yun? May ilaw-ilaw akong nakakita kanina eh. Tapos ito, ganda ito. Pinaka-square. Rotunda. Oh, yan. May ilaw dito. Ito yung pinaka-plaza nila, kumbaga. May Tourist Information Center. Okay. A&E, AB, Bayfront Inn. Alright. So, dito maliwanag. Tapos, Wonderland, Wonderful Island. Traveling tours. Ano ba? Oh. Saan ko nakita yun? Kanina. Nawala ano. <laughs> Okay. Ikot lang tayo. Ito mga spa, restaurant. Ayan. May mga bars. Ayun yung may mga ilaw. Tingnan natin. Ano bang meron to? Oh. Lakarin natin. Nanaog sari-sari store. Saan ito? Travel Tours, Ramen Sakura. Oh. Okay.
Ikutin natin ito. Wala akong hawak ng stand. May cellphone lang talaga. Mga souvenir, grill station. Okay, ito souvenir shop. So, ayun, sabi nga nung tricycle driver kanina, maliit lang naman talaga yung Coron. So, lusot-lusot lang itong mga kanto na to. Ngayon, pag maligaw tayo, di magtanong. Sama na natin magtanong. Punta natin yan, guys. Oh, good. Ito, ang garden restaurant. Malamang dito yung ano, center of ano, mga shops. Kasi ang dami dito mga katulad yun.
Bless you. Bless.
Amian restaurant. Meron sa kabila, bake shop. Okay. Mga yogurt, ayan, no? Ayun, nandito pala itong mga to. Restaurant. Santino's Rib Shack. Okay. So dito yung mga restaurant na pinupuntahan ng mga turista. Oh, di ba? Hindi ko to alam eh. So ibig sabihin dito sila lahat. Ayun nga yung mga kasabay ko kanina. Scrubs. Oh, okay. Tapos Epic Cafe. Cafe. Tapos plaza na ata ito. Fire station. Ito po. So dito yung ano, yung mga turista pumapasyal. Then, ito na yung sinasabi nilang ano, sports complex nila. Oh, diba? Ayan. Oh, ayos. Ayun. Mali, diba? Ito na. So this is the pamahalaang bayan ng Coron, Palawan. Alright. Okay. So got it.
Ayun. Dito tayo. Picture tayo dito guys. Okay. Nakita ko na yung lugar na to. Ito yung pinakamunisipyo. Oh, di ba? Galing. Ito ay Municipality of Coron. So guys, nandito tayo ngayon sa Coron, Palawan. 1902 pala siya. 1902 na itatag. Okay. So narating na natin yung Coron, Palawan. Touchdown. Abangan ninyo yung mga next natin. Bukas ulit guys, bukas. Ikutin natin dito, mag-town tayo, town tour tayo. Mag-rent tayo ng motor para makita natin yung mga magagandang lugar dito sa mainland nila.